Leila De Lima po makakasama natin, former Senator Attorney Leila De Lima. Ma'am, congratulations po. At uh, live po kayo sa D Z X L five five eight. Si Radyo Man Lourdes po ito. Magandang gabi, ma'am.
Magandang gabi, Lourdes. Magandang gabi sa mga nakikinig sa iyo ngayon. And thank you for your uh, congratulatory.
Mm-mm.
Thank you.
Maraming salamat po na tinanggap niyo po yung tawag namin, ma'am. For confirmation lang, kayo po'y inalok para po uh, maging taga-usig, ano po, dito po sa impeachment uh, case laban po kay V P Sara Duterte. Tinanggap niyo na po. For confirmation lamang po, ma'am, uh, Attorney Leila.
Yes, opo, tinanggap ko na po kasi naka, naka, nakatanggap po ako ng tawag galing kay House Speaker ngayong hapon. At uh, sinabi nga niya po yon na kinukonsidera ako at kung pwede daw ako sumama sa maging, maging part of the prosecution panel.
Mm.
At uh, tinanggap ko po. I said yes.
Mm-mm.
Ka, na, na, opo.
Paano niya ho kayo, paano niya ho kayo in-offer, attorney?
Well, tumawag po siya at ang sabi nga niya ay, uh, alam niyo naman na we are already preparing for the prosecution and I am in fact volunteering you to be part of the uh, prosecution panel. So he, he, he was asking if I, I'm amenable to it. Ang sabi ko, opo, yes, yes, uh, because I believe in the cause and, and I believe in the strength of and the legitimacy of the case. The, especially the evidence are there. So it's, it's just a matter of presenting them properly, um, properly and uh, effectively uh, at the uh, impeachment trial. So why not?
Mm-mm.
Because I've always stood for truth, uh, justice, and accountability. I've always stood for the rule of law. At talaga naman naniniwala ako sa prin- principle of accountability. Kailangan panagutin yung uh, mga malata- matataas na opisyal katulad ng Vice President na meron mga mga uh, nagawa na mga impeachable offenses.
Mm-mm. Attorney De Lima, sa number one na magiging issue, ano ho ba ito? Revenge? Paghihiganti?
Ko po yan iniisip. Uh, it's a matter of duty. It's a matter of principle
Attorney?
na ginagawa. Yes, hello?
Oh, ulitin ko po, ma'am, ha?
Hindi po.
Ma'am, uh, baka ito na unang ilalabas niyan. Maghihiganti, naghihiganti ka dahil siya'y anak na nagpahirap sa iyo ang dating Pangulong Duterte.
Hindi po. Wala po yan sa isipan ko. Never po ako nag-iisip ng mga ganyan, yung paghihiganti. It's all about a matter of duty and a matter of principle, irrespective of the personalities involved. Nagkataon na yung mismong Vice President natin in-impeach ng House of Representatives and therefore uh, harap siya sa isang hukom, yung tinatawag na impeachment court na yung uh, Senado. So, uh, naniniwala po ako na makakatulong po ako sa pag-prosecute ng isang uh, napakataas na opisyal na gumawa ng mga bagay na, nag, na nagpapatunay na hindi karapat-dapat pili siya sa posisyon na yan. It's not about politics, it's not about personalities, and certainly it's not about vendetta on my part.
Attorney, eto na, sasabihin din nila, si Attorney De Lima nagpapagamit na kay Speaker Romualdez. Reaction niyo po.
Ah, ah hindi po. Nakailang uh, posisyon na po ako sa gobyerno. Iba yung sa chair, pagka-chairperson of Commission on Human Rights, sino nag-appoint sa akin? Si uh, ng dating Pangulo Gloria Macapagal Arroyo. I remained independent as C H R uh, chair. Never po akong kumiling sa, na, sa mga uh, administrasyon. Now, ganun din yung sa, pag, sa Secretary of Justice, syempre, ano po ako noon, Art of
Mm-hmm.
Pangulo. Uh, kailangan ko naman talaga na uh, isulong yung mga magandang mga ng dating Panginoy Aquino. So hindi po ako, hindi po ako yung tipong magpapagamit. Especially na uh, hanggang ngayon, tinuturing ko po ang sarili ko at tinuturing ko rin po yung aming partido, yung Liberal Party, tsaka yung sectoral arm na Mamamayang Liberal or M L na opposition. Genuine opposition po ang uh, partido namin at yan po ang balak ko na maging part of the uh, opposition or the minority na magiging fiscalizer sa House of Representatives. Yung usapin ng pananagutan ng Vice President ay uh, it transcends political affiliations or political interest.
Mm-mm.
So wala pong pwedeng gumamit sa akin.
Attorney, um, sa tingin niyo ho, bakit kayo pinili ni House Speaker Romualdez?
Siguro nakita na
Tawagan natin uli, no, si Attorney De Lima, napakaganda ng sinasabi niya. Si Attorney Leila De Lima po ating uh, kausap, siya po ay uh, uh, M L Party List Representative-elect. Uh, kinonfirm niya na po sa atin na tinawagan siya ni Speaker Romualdez para po umupo bilang isa sa Prosecution Panel, House Prosecution Panel, uh, laban po rito sa impeachment case na inihain kay uh, Vice President Sara Duterte. Sabi niya, yes, tinawagan ako. Pangalawa, tinanong ho natin kasi lalabas na to eh. Uh, naku, eto na, maghihiganti na si Senadora. Pero sabi niya, hindi kasama yan. Ma'am, Ma'am Leila, again po, ano, uh, sa tingin niyo ho, bakit kayo pinili ni Speaker Romualdez?
Siguro sa tingin ko, although syempre siya dapat ang tanungin, no? Pero sa tingin ko ay dahil alam naman nila yung aking record, alam naman nila yung track record ko, alam nila siguro yung aking kapasidad.
Mm-mm.
Dahil nga isa po akong abogada, dati po akong, uh, dati po akong uh, Justice Secretary, at dati po nung, nung sen- senador po ako, initially naging chairperson po ako ng Senate Committee on Justice and Human Rights. So alam nila kung paano ako trumabaho para magpanagot sa mga may kasalanan sa batas. Sa, sa C H R, yung mga human rights violators. Sa Justice, uh, nung uh, Justice Secretary po ako, para doon naman sa mga may kasalanan sa batas, yung mga lumalabag sa batas. So, uh, in other words, nandyan po sa akin yung uh, uh, yung, pag, yung pagiging, yung sa prosecutorial skills rin bilang isang abogada and bilang dating Justice Secretary.
Mm-mm. Uh, attorney, hindi ko alam kung nagkataon lang, no? Pero tinanggap na rin po, may offer din kay Attorney Chel Diokno, nakasamahan niyo rin, at tinanggap niya na rin po. I'm so sorry, Attorney, pero ito ba'y nagkataon lang or nag-usap kayo? Attorney? Last na lang, last na lang. Tawagan natin, last na lang, no? Pasensya na, Attorney Leila De Lima, napuputol-putol ho tayo. Ah, uh, i-confirm lang natin, no, kung alam niya na may offer din kay Attorney Chel Diokno na kasamahan niya, tinanggap na rin ni Attorney Diokno. Okay, mga kasama, balik ho tayo sa... Okay, uh, last, Attorney, pasensya ka na, alam ko busy ka, mangiistorbo kami uli. Attorney Leila De Lima again. Meron ding offer kay Attorney Chel Diokno na kasamahan mo, nakasamahan din po ninyo, tinanggap niya rin po. Uh, frankly, no, nag-usap po ba kayo, Attorney?
Usap ni Attorney Chel about it, pero siyempre hindi uh, hindi po kami nag, nag, nag-usap, hindi pa ho kami nagkakausap mula nung eleksyon ni Attorney Chel, pero hindi na po yan nakakagulat.
Yes, yes, natanggapin po ito? Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kasi di ba parang may mga nag-speculate na rin talaga na kami daw ay kami daw ay uh, kinoconsider as part of the prosecution.
Mm-mm.
So ngayon nangyari na nga na na-offer na sa amin at tinanggap na namin. So uh, hindi na talaga nakakagulat yan.
Mm-mm.
Na lalo na na si, uh, si, Chel, si Attorney Chel Diokno, isa rin po siyang uh, sanay na rin po as a private law practitioner.
Mm-mm.
Tsaka talagang lumalaban din para sa katotohanan, sa hustisya at pananagutan.
Mm-mm. Huling tanong po, Attorney Leila De Lima, gaano kalakas ngayon ang House Prosec- Prosecution Panel sa pagkakaroon ng Attorney Leila De Lima?
Well, uh, siguro po iba na lang po ang <laughs> ang tatanungin nyo kasi, you know, yung uh, uh, that would be very self-serving on my part.
Mm-mm.
I just feel that it's an honor that I was invited to the panel, and I just feel that this is again a matter of duty on my part, a challenge to me to remain um, faithful uh, dun sa mga sa mga prinsipyo na nakikita, na nakikita natin dyan sa ating saligang batas, lalo na yung tungkol sa accountability.
Attorney Leila De Lima, ma'am, masaya po ako na nakabalik po kayo at nakikita ko po kayo. Thank you so much. Congratulations, ma'am.
Maraming salamat, Lourdes. Thank you and uh, good evening.
Mga kasama si Attorney Leila De Lima, uh, M L Party List Representative Elect.
X L Flash Report.